Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo ang tungkol kay Jun Berangan. Si Jun ay isang social media vlogger. Nakatira siya sa isang tahimik na bayan sa bandang south. Kasama niya ang kanyang ina sa bahay, si Aling Nena. Hindi tulad ng karamihan, si Jun. Halos buong araw at gabi ay ginugugol niya sa panahon sa harap ng kanyang laptop. Gumagawa siya ng mga videos na binabahagi niya sa social media. Ang kanyang paksa ay tungkol sa mga multo, aswang, at iba pang bagay na kinakatakutan ng tao. At gustong-gusto siya ng kanyang mga followers. Dati, sikat na sikat si Jun. Pero isang araw, napansin ni Jun na paunti ng paunti ang mga nanonood sa kanyang videos. Ang views sa kanyang channel ay hindi na tumataas at parang wala na masyadong nagko-comment sa mga pinopost niya. Tiningnan niya ang mga numero sa kanyang laptop. Nakita niya na halos bihira na ang nanonood sa kanyang mga bagong uploads. Hindi rin lumalabas ang mga videos niya sa YouTube recommendations. Nakaramdam si Jun ng matinding lungkot. Bakit ganito? Tanong ni Jun sa sarili. Wala na bang interesado manood sa akin? Paulit-ulit niyang nirefresh ang page. Umaasang tataas ang mga views. Pero nanatiling mababa ang mga numero. Dati, bilib si Jun sa abilidad niya. Pero unti-unting nawala ang tiwala ni Jun sa sarili. Ngayon, puro pagkadismaya na lang ang nararamdaman niya. Paano ako mapapansin ulit nito? Galit na bulong ni Jun. Kinabukasan, binisita ni Aling Nena si Jun sa kanyang kwarto. Nakita niyang nakaupo si Jun sa harap ng kanyang computer. Ang malamig na liwanag mula sa screen ng kanyang laptop ay nagpapakita ng mga anino sa kanyang mukha. Jun! Sabi ng kanyang ina. Bakit hindi ka muna magpahinga? Mukhang pagod ka na. Ngunit umiling lang si Jun. Hindi ma, kailangan kong makakuha ng mas maraming views. Kailangan ko na siguro palitan ang diskarte ko sa paggawa ng videos. Hindi na uso ang basta takutan lang ngayon. Napabuntong hininga ang kanyang ina, nag-aalala. Pero hinayaan lang niya si Jun sa kanyang trabaho. Naisip ni Jun kung hindi na natatakot ang mga viewers, baka kailangan niya i-level up yung quality ng kanyang mga videos. Kaya pinagplanuhan ni Jun ang next na gagawin niya. Instead na nagnanarrate lang siya sa harap ng camera at kinikwento ang mga katatakutan, gagawa siya ng mga videos na hindi pa napapanood ng mga netizens. Nangolekta si Jun ng mga photos ng multo, aswang, at kung ano-ano pang mga photos ng mga maligno sa internet at nagprint siya nito. Idinikit niya to sa cardboard at nilagyan ng stick sa ibaba na parang standee. Alam niya naman kung ano yung standee, di ba?
Okay guys, sabi niya sa camera. Nandito ako ngayon sa kwarto ko at alam niyo ba mga friends, may mga pagkakataon na nagpapakita ang mga maligno dito sa loob. Luma na kasi itong bahay namin at may mga iba nang tumira dito dati. Habang iniikot ni Jun ang camera, bigla niyang naaninag ang isang hugis sa background na tila lumalabas mula sa dilim. Ha! Ano yun? Sambit ni Jun, naguguluhan habang nakatingin sa camera. Nakita niyo ba yun guys? Nag-aktong natakot si Jun at bigla niyang ini-off muna ang camera. Dali-dali siya nagpunta sa background at tinanggal ang standee na idinikit niya sa dingding. Agad din siyang bumalik ulit sa dati niyang pwesto at ini-on ang camera. Ito na ang part na ipapan ko pabalik ang camera para makita ang background. Pero wala na doon yung multo, sabi ni Jun sa sarili. Tila nagkaroon siya ng idea. Idadaan ko na lang sa matinding video editing para maging seamless ang transition. Tiwala siyang magiging hit ang kanyang bagong video once ma-upload na to. Pero nung gabing yun, habang nag-e-edit siya ng video sa laptop niya, may kakaibang nangyari. Biglang nag-flicker ang screen nito. Saglit lang, kaya hindi niya to pinansin. Pumusyaw ang mga ilaw sa kanyang kwarto at parang may anino na dumaan sa sulok ng kwarto. Ngunit mabilis din itong nawala. Hindi napansin ni Jun. Pagkatapos niyang i-upload ang video, natulog na siya. Kinabukasan, nagising siya sa nag-uumapaw na tunog ng notifications mula sa kanyang cellphone. Agad siyang napadapo sa screen at nakita ang isang mensahe mula sa YouTube na nagsasabing may bagong email address na idinagdag sa kanyang Google account. Napaisip si Jun. Ang pawis ay dumadaloy sa kanyang noo. May nag-hack sa account ko. Sinilip din ni Jun ang iba pang messages. Meron ding notification mula sa Facebook na may babala na na-compromise na ang kanyang account. Ano itong mga nangyayari na to? Bulong ni Jun sa sarili. Ang takot ay unting pumapasok sa kanyang isipan. Habang nagsuscroll siya, may isa pang notification na kumurap at may kakaibang komento na pumukaw sa kanyang atensyon mula sa isang misteryosong tao na may username na Momo six six six. Mag-ingat ka, Jun. May mga bagay na hindi mo dapat pinagbibiro. Nang binasa niya to, parang may malamig na hangin na pumasok sa kwarto. Tila may mga anino naglalaro sa kanyang isipan. Bumilis ang tibok sa kanyang dibdib at tila may mga anino sa sulok ng kanyang kwarto na kumikilos. Sumasabay sa kanyang pag-alala sa mga prank na ginawa niya. Ang mga bagay na hindi maipaliwanag ay nagmistula ng nangyayari. Agad na ni-research ni Jun ang account page ni Momo six six six. Ngunit wala siyang profile photo at walang nakapost na impormasyon tungkol sa kanya. Dahil kampante, sinagot ni Jun ito ng pabiro. Kayo mga trolls! Magpakita naman kayo ng mga mukha nyo. Tanggapin nyo na mga p- talaga kayo. Habang lumalalim ang gabi, mas lalo pang dumami ang mga kakaibang pangyayari. Habang tinitingnan ni Jun ang kanyang mga lumang video sa channel niya, napansin niya na may parang mali. Iba na ang itsura niya sa mga thumbnails at ang mga description, parang hindi siya ang nagsulat nito.
Siguro pagod lang ako, sabi ni Jun sa sarili. Ngunit unti-unti niya naramdaman na may kakaiba talaga. Ang bawat thumbnail ay tila may nakatagong mensahe. Ang mga mata niya ay tila kumikilos, masama at malupit. Kinabukasan, mas lalo pang lumala ang mga nangyayari. Sunod-sunod ang notifications na tanggap ni Jun sa cellphone niya. May mga bagong videos na biglang lumitaw sa kanyang channel na hindi niya maalala kung kailan niya ito in-upload. Nang pinanood niya ang isa, halos nanlamig ang kanyang dugo. Nandun siya. Mukha niya yon, pero parang may mali. Ang mukha niya doon ay distorted. Parang hindi na siya yun. Takang-taka siya kung paano nangyari yon. Ano to? Bulong niya nanginginig. Paano nangyari to? Sino ang gumawa nito? Sinubukan niyang i-delete isa-isa ang mga strange na videos pero bumabalik lang ang mga ito. At sa bawat balik, mas nagiging masama ang itsura niya dito. Palagi siyang nasa video, natutulog, walang alam, pero ang mukha niya ay patuloy na nagiging kakaiba. Para siyang nakikita ng maligno doon. Takot na takot. Parang may humahawak ng kamera at kinukunan siya na hindi niya nakikita. Parang kumukuha ng kusa ang kamera na may parabang multo na nagkokontrol nito. Isang gabi, may isang video na mas nagpayanig sa kanya. Ipinakita nito si Jun na nakahiga, parang natutulog. Pero habang nagzo-zoom out ang camera, napansin niyang hindi siya nakahiga sa kama. Nasa loob siya ng isang kahon na may salamin. Kitang-kita ang mukha niya sa loob ng salamin. Napabalikwas ang mga mata niya, puno ng takot. Pilit niyang kinakalampag ang salamin. Nanginginig ang mga kamay niya pero walang tunog na naririnig. Sa bandang dulo ng video, lumitaw ang mga maliliit na video thumbnails. Lahat ng videos niya ay nandun siya, nakakulong. Humihingi siya ng tulong pero walang nakakarinig sa kanya. Habang nangyayari ito, ang channel ni Jun ay biglang sumabog sa views. Dumarami ang nanonood sa kanya, nagla-like at nagsusubscribe. Noong sumunod na araw, napansin ni Aling Nena na hindi na lumalabas si Jun sa kanyang kwarto para kumain. Pinuntahan niya ang kwarto ni Jun at dahan-dahang kumatok sa pinto nito. Jun? Mahina niyang tawag. Natutulog ka pa ba? O nag-e-edit ka pa rin ng mga videos mo? Walang sumasagot. Kumabog ang dibdib ng nanay niya. Kumatok siya ulit ng malakas. Jun! Okay ka lang ba, anak? Wala pa rin sumasagot. Napagpasya ni Aling Nena na sapilitan ng buksan ang kwarto ni Jun gamit ang spare na susi nito. Nang makapasok siya sa loob, wala doon si Jun. Naka-off din ang kanyang laptop. Ang screen nito nakapatay. Hinanap din ni Aling Nena si Jun sa ibang parte ng bahay nila, pero hindi niya nakita ang anak niya.
Pumunta na si Aling Nena sa presinto at inireport sa pulis ang nawawala niyang anak. Pagkatapos niya i-report, ilang oras lang, pinunta ng dalawang investigador ang bahay nila at pinasok ang kwarto ni Jun at nag-imbestiga. Habang tinatanong ng mga investigador si Aling Nena tungkol sa pagkawala ni Jun, bigla na lang nag-on ang laptop niya. Tila may nag-ooperate nito na hindi nakikita. Tila may sariling pag-iisip ang kanyang laptop at nag-ooperate lang ito ng kanya. Bumukas ang YouTube channel ni Jun sa laptop screen at nag-play ang isang video na ipinapakita siya na nakahiga sa isang weird na postura at dilat na dilat ang mga mata niya na parang wala sa ulirat. Takot na takot. Pilit niyang kinakaskas ang tila salamin sa harapan niya pero wala naman talagang salamin doon. Ang pamagat ng video ay, "Mama, nandito ako sa loob ng channel ko." Ang number ng views ng video ay umaabot na sa milyones. Hinahanap pa rin si Jun hanggang ngayon. Ang YouTube channel niya ay patuloy na nag-upload pa rin ng mga bagong videos. Malabo, madilim, at minsan, kung makikinig kang mabuti, maririnig mo ang kanyang hirap sa paghinga. Galing sa kabilang bayo ng internet.